Good day guys. So itong ating bagong Honda Click ay na-install na natin ng phone holder, pero wala tayong phone charger. So need natin yan sa biyahe, kaya bumili tayo ng Motowolf charger. So ito yung 280 na bili natin. I-install natin ngayon sa ating Honda Click. Tignan natin kung saan natin pwede maganda ilagay ang Honda Click. So dito kasi dapat siya naka-install sa ating side mirror, pero mas preferred ko sana dito na lang. Dito ko ilalagay kasi para mas malinis tingnan yung ating panel. So check natin. Babaklasin ko lang to. Tanggalin natin yung isang tornilyo dito saka dun sa kabila. So game. Tanggalin ko muna. Wala akong tagahawak ng cellphone. So mano-mano lang. So pag natanggal nyo na yung tornilyo dito na dalawa sa kabila side dito, so i-slide nyo lang tong kanyang cover dito pababa. So ganyan lang para medyo persahin na ng konti. So ayan, natanggal natin yung harapan. Tapos para ma-access natin yung kanyang yung ating power supply, tatanggalin din natin to. Ito na sa ibabaw. So meron yung screw dito. So ito siya. Saka dito. Tapos tatanggalin natin to. Game. Tapos meron dito sa ilalim, ito saka sa kabila. So bali apat pa yung tatanggalin dito na tornilyo. Pero syempre bago natin matanggal to, tanggalin muna natin to na kanyang ibabaw na to. So gamit yung ating ayan, pansikwat, mas mapapadali ang buhay niya <laughs> pagka meron kayo nito. Tanggalin natin. So ayun guys, sinikwat ko. Nakalimutan ko meron pa palang tornilyo dito. <laughs> So huwag kakalimutan yon. Tapos meron pa ulit dalawang tornilyo dito para mabaklas natin itong harapan.
So ito guys yung kanyang accessory wire. So dito tayo magtatap. So para ma-check natin ito yung kanyang accessory wire, gagamitan natin ng tester. So game. So iti-tester natin to. Itong ating negative, ilagay natin sa negative na side. Ipit natin dito. Pwede maipit. <laughs> Lalagay muna natin yung positive dito. Ayan. Suksok na natin dyan. Tapos, ito yung negative. So, hindi pa siya naka-power on. So, wala pa siya. So, try natin kung ito pa talaga yung ating kailangan na ignition switch na magiging power supply. On natin. On na natin yung kanyang switch. So, ayan. Naka-on na. So, nakatusok na yung ating positive dyan. Lagay natin ito sa negative. So, ayun. 12 volts. So, pag tinanggal natin, so wala, 12 volts. Ngayon, pag i-off natin yung susi, off natin ulit. Yan. So, wala na. Ngayon, dito tayo kukuha ng power supply ng ating charger. So, ito yung wire ng ating phone charger. Yung red is, ito yung positive. Tapos yung black is ito yung negative. So, ilalagay natin ito sa ground. O, dito na natin ilagay. Ayan yung pinaka-ground niya. Tapos itong positive, puputulin na lang natin to para i-connect dito. Huhugutin natin itong wire kasi nahuhugot lang naman yan para di natin magputol sa part ng ating motor. So, game. So, ito na yung connection natin guys. Ito yung ating positive sa kanyang ignition switch, power supply, then ito yung kanyang ground. So, tignan natin. So, naka-off pa to. I-on natin yung ignition switch kung iilaw ba yung ating charger. So, ayan.
Okay. So ayan, wala pang ilaw yung ating charger. So on natin yung susi. Wala pang ilaw. On natin. Ayan, ayun. So umilaw na siya guys. Try natin sa charger, USB charger, saka cellphone. Kuha lang tayo. Off muna natin. So ito na yung ating cellphone na nilagay. Tapos nakasaksak na siya dyan. Then on natin. So ayan. Ayun. Charge siya. <laughs> Off natin ulit. Ayan. So makita nyo naman naka-off. I-sleep natin. So ayan. On natin yung susi. Kita nyo yung cellphone. Ayun. So nag-charge na siya. So hindi lang kasi diretsong nakikita nagcha-charge. Pero ayan o. Makita nyo parang kidlat na yan. So meron nagcha-charge. So okay. Ang gawin na lang natin ngayon kung saan natin maganda ilagay ito. Kung dito ba natin talaga siya ilagay or dito sa side pocket dito. Tingnan ko muna. So dito na natin siya nilagay. So ayan, check natin ulit. So on natin ignition. So walang ilaw yan. On natin, yun, nagkailaw na. So okay na tayo. Balik na lang natin yung mga kanyang mga cover, then yung wire ilagay na lang natin ng maayos para naka-fix na siya dito. Cable tie natin. Game. So ito na yung ating pagka-fix na ating wiring. Ganyan siya para malinis. Tapos yung negative wire na nakalagay dito sa body niya. So ayan, yung black wire na yan, kahit iliko-liko mo, hindi naman yan nagbabatak. So flexible naman yung wire na yan. So ayan. So good na good tayo. Saka negative wire naman yan. Eh, importante yung positive eh, hindi nagagalaw para hindi maputol. So okay, balik na natin yung mga cover. Then good na tayo. So ito na yung ating final. So dito ko nilagay yung charger sa ilalim ng side mirror para mas malinis dito sa kanyang panel. So hindi naman yan sagabal. So ayan. Okay. On natin. So ayun. Nakailaw na. Oh, good na to. Okay. So ganun lang magkabit ng ating phone charger sa ating Honda Click version 2. So walang putol na wire. So parang naka-ready <laughs> na yung kanyang connection dito. Hindi mo na kailangan hanapin pa ng mahusay. Nakaabang na siya talaga. Okay. Thank you.
All I want, me and you.